Ingat po, kuya, ha? Bye-bye, Bossing. Okay, maigi ka pa't makikita mo na agad si Teo. Bossing, ibibigay ko na sa iyo yung pera na ano mo sa pagluwas. Oh, ito'y padala ni Milot. two five daw panggas papunta roon. Tapos ay ito daw ay sa toll gate. At pangkain daw ninyo sa biyahe. Ah, sina Ma'am Judy at Ma'am Joanne ay nagpadala sa akin ng para sa emergency fund yun ni na Madel. Ayun daw four K doon ay para sa ating dalawa. Ay ibibigay ko na sa iyo at uh, nang may allowance kayo pagluwas.
Pocket money.
Panda, oh, pocket money, pandagdag, pambili ng pagkain.
Thank you po, Ma'am Joanne, Ma'am Judy.
Salamat po ah, sa pocket money po ni Bossing.
Salamat po.
God bless po sa inyo. Ayan po at uh, isinasakay na po ni Bossing. Yung pong mga
Ano naman natin tatakbuhan eh.
Mm.
yung pong mga dala. Sinakay na po yung bigas.
Lagyan mo lang ng kanyang pundo na eh.
Oh.
Yung
May isang container na alak. Ayan guys, ito na po yung bangus. May alimango, tapos po yung karning kalabaw.
Zambales.
Ingat kuya! Ingat po kayo.
Punta ko pala sa kabila.
Ingat kayo tatay. Ingat po sa pagdadrive. Si tatay po ang kasama. <laughs> Ingat po kuya ha. Bye-bye Bossing. Okay, maigi ka pa't makikita mo na agad si Teo.
Bakit kaya?
<laughs> Ingat po kayo. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Maaga po akong gumising ngayon at magluluto na po ako ng almusal. At yun po'y dadagdagan ko na rin dahil si Kim po ay nagbabaon po sa school. At ito po ay ating lang paiighan po ng kaunti. Tutuyuin lang po natin ng kaunting sabaw. Ayan guys, si Nini. At kakain na po siya ng almusal. Sabi ko bago pumasok sa school ay mag-almusal na muna. Kaliligo lang po, hindi pa nanunuklay. May ano kayo, Nini, ngayon? Eh,
May work immersion po.
saan kayo ngayon? Sa, ay, may field kayo, wala.
Sa I Q W D po. Meron po.
Kaya po si Nini ay pinagbabaon ko. Gawa ng minsan po sila ay inaabot po sa labas ng ano. Ay baka may magkataon na wala doong malayo sa kainan, hani.
Oh.
Walang restaurant o ano.
Kain po tayo.
Hanggang kailan nini yung inyong Emerson? Ano?
Immersion.
Emerson.
Baka po hanggang ngayon na lang.
Ah, ilang araw lang baga yun?
Yun po ay ano, ah, eighty hours.
Oh, mga ilang.
Mga ten days po.
Ah, ay di ngayon ka lang magbabaon po kasi pwedeng kahit hindi na magbaon na eh.
Mhm. Opo.
Ay di back to ano na ulit kayo, half day.
Opo.
Sige, kumain ka na. Pakita ko muna po ang view dito sa labas. Wow. Napaka-presko po ng hangin. Sarap. Maganda na po ang sikat ng araw. Maganda pong tingnan itong ano ah, itong palayan kapag ka humahangin. Parang umaalon po yung mga dahon niya.
Sarap.
Ayan guys, nandito nga po pala si Becca Liman. Dito po yan natulog at sasamahan mo na po kami. Ayan po si Becca. Magkakape ka o kakain na?
Kakape, di ako sanay kumain pag umaga.
Ah, ay sige. Kakape lang po at ihahatid na po si Kim sa school. Ayan po si Nini, nanunuklay na. Si Becca daw po pati ay paghahatid kay Kim ay didiretso na muna sa nakar sa kanila at uh, magpapakain po ng aso. Ayan po si Kim, papasok na sa school. Kaya hatid po ni Becca. Ingat! Ayan po at nandito na po ulit sina paring Makoy, paring Boy, paring Edgar. At tatapusin na po ulit nila itong, gagawain na po ulit nila itong pagtatiles.
Ay, ba't kumain sila?
Ayan.
May isip ba na yun eh? Ha? Sabi ko muna. Ayan pa mo yan. Ba, mahirap magsalita. Tapos, <laughs> kaya titignan. Oh, bakit? Tagal ako bibigay.
Si Makoy po ay magbibitay na.
Ada, Kuya Boy, aray ito. Padala itulong. Aba, inabalay naman ito. Nagaganito yung nalanatan.
Magbibitay po sila ng ano, abuhangin.
Ako sa akin eh. Abay, ah, lusot pa din.
Parang lusot din la naman.
Ay, naman, ay, meron dyan.
Yan, taktak eh.
Lusot din.
Go. Taktak ko na naman.
Aray, malami na pati yan.
<laughs> Nasira na tuloy ang sima ah.
Oo.
Huwag lang yung malaking kuwan, huwag lang yung malaking bato.
Gato na.
Ang dumi pati. Pero ama, nako.
Hindi yan, ay, ating papalahin.
Ay,
Ba't nawala kaya yung kuwan?
nakasandali na, yung isang araw ay.
Diyan po si paring Boy. Naghahalo na po ng semento. Nini, alis ka riyan at malikabok. Naalikabok ang ano ah, semento. Dito naman po sa loob, update. Kaya po binasa na yung ano ah, flooring ng semento. Nagsusukat na po si Makoy at tatabasan po niya yung yung pong
Improvise ang aking kuwan. Improvise ang aking eskwela.
Is yan ay.
Hindi, okay na ito.
parang Edgar naman po yung naghahalo ng adhesive. Eh, panlagay sa ilalim po ng tiles. Ito may matigas na hani, pwede nang tungtungan ito ah.
Oo. Ate, ano na natin?
Ito ba kayo babad na, hindi pa?
Ay,
Ano ang babad?
ito, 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 nandito.
Sige.
Ano na lang ito?
Parang ba ito, ito yung doon sa kuha na may tama ito ay. Buo para tayo makaikot.
Sige. Saan na lang tayo niyan?
Isa pa.
Hindi, ay. Ako'y.
Ikaw, nagigig.
Oo. Oh. Talaga matapang.
Kaya marunong. Kaya malalagyan na. Sige.
Sila po'y mag-iigig ng buhangin.
Matapang masyado.
At yung pong iba ay medyo malalaki. Buo-buo.
Matapang. Pa, laki yan yun.
Dadagdagan pa daw po nila ng kaunting buhangin at medyo matapang daw po ang timpla.
Kaya kasi iyan. Wala, may ano dyan ha, tuloy-tuloy.
Mag-iinit po kami ng pansit at spaghetti. Ayan ay ng birthday ni Hyacinth ay ako ipinagbukod. Ay nilagay ko lang sa rep. Ay may lang initin na ni.
Matigas pa rin.
At yan na lang po ipapamerienda po namin para hindi na po kami makapagluto. Ah. Kami po ay nag-iinit na ng pansit at spaghetti na pangmerienda.
Ay, nung tayo, twelve hours ang biyahe na eh. Nung una po, twelve hours na kami. Hmm.
Sila po ay nasa Zambales na. Kami po ay nanonood ni Tia ng vlog. Vlog ni Milot.
Yan.
Oh, merienda time na. Habang mainit pa ang pansit at spaghetti.
Ah, hawakan mo muna ang cellphone natin eh.
Ah, buwan.
Kuya Boy, doon ka. Ikaw muna mag-vlog minsan.
Hindi ako marunong ay.
Eh, dito tayo ah.
Gaganyan mo lang, nakatuto.
Ay sasabihin ko eh, bayad yung dalawang nagpapailang.
Isang nagpapailang, isang nagpapa.
Dapat pala imakyat na rin natin yung bubong ah. Pag mamaya pagkuwan.
Ako po muna ay sasaglit po sa bayan. At yun po ang mga alimango ay dadalhin ko po sa palengke, ibebenta ko po. Tapos po ay magpapasama na rin po ako kay, kay Becca. At meron po akong kukain din sa bayan. Tuloy po ay bibili na rin na po ako ng kaunting gamit po namin dito sa bahay. Wala na po pala kaming mga mantika, wala kaming itlog. Ito po yung alimango na ibebenta ko po sa palengke. Ayan po. Ah, tatlong peraso po ito. Kami muna, Adyaw, ay pabayan. Ikaw na muna ang bahala dito. Pag kami medyo atrasado, ay lutuin mo na yung ulam.
Oo.
Why maubusan ng gasolina na ito? Oh.
<laughs>
Basta kaya ate.
Ayan po, at kami pabayan muna ni Becca. Papala na po ng mga buhangin at sila'y nag-iig-ig. Ayan guys, nandito na po kami ni Becca sa palengke. At dala na po ni Becca yung alimango. Pinipinturahan po ulit ng bago itong diretso lang, Becca. Doon ka ta sa alimanguhan. Liko sa kaliwa. Ah. Marami po dito nagtitinda ng burong santol. Dito po kami kay Ate Janet. Kami may dalang alimango, ate. Becca, pakibigay mo nga.
Ala ko'y bibili kayong hipon.
Ay, hindi. <laughs> Magkano ngayon ang isang kilo nga, no?
Yan, sixty.
Ah, sixty pesos. Nandito po si Eric.
Bibili din ako ng ulam. Ako'y nasa kada.
Ah, nasa kada kami.
Anong binibili ninyo?
Wala ako nagdala na alimango.
Ah,
Ate, isang tray na itlog nga po. Ayan guys, nandito po tayo sa bilihan ng mga gulay. At bibili po ako ng itlog. Saka po mantika.
Ng
Ah, sige, yan na lang.
hotdog.
Hotdog. May bossing hotdog kayo?
Meron po, jumbo.
Oo, may cheese.
Ah, one sixty-five ma'am.
Ah, sige, yan na lang.
Ito po lang.
Ah. Thank you.
Oh, bossing.
<laughs> Tatak bossing. Bibili na rin po ako ng mga bawang at sibuyas at uh, wala na po akong rekado. Ilan na yan? Dalawa? Ah, sige. Tara. Bawang muna. Parang, parang basa. Tama na yun.
Wala mga lambot na ulo.
Ayan po, bali nililista na po yung ating mga binili. Bumili po tayo isang tray na itlog, may ricado, bawang, sibuyas, at saka po mantika. Ayan guys, nakapamili na po kami ni Becca at kami po ay pauwi na. Ayan, thank you Lord at narito na po kami sa bahay. Ayun nga palang itlog honey, nasa U-box. Akin na muna yung ibang dala.
Hindi ko rin ano.
Ayan po ang aming mga pinamili. Lalagay ko yung itlog sa rep. Ah, si Adyaw po ay nagluluto ng ampalaya.
Oh, Maria, lasing ako mo ko
Ampalaya at saka adobong karneng manok po ang aming paulam ngayon sa ating magtatrabaho. Ayan po, at nagluluto na si Adyaw ng ampalaya. At saka ito na po yung adobo. Luto na rin po.
Wala lang paglilipas at malambot pa sa kabilang dulo.
Oo. Lilipat muna daw po nila yung Hardiflex. At nagtatiles po ay malambot pa daw. Ay wala pong paglilipatan. At update po dito, sabi ni Bossing sa mga naglalangkay. <laughs>
Lagyan mo. Subukan ko na yun.
Wow! Nakalagay na po ang tiles.
Lagyan mo na. Huwag mo na ilapit doon para hindi na magkalat dyan.
Aba, meron na rin pala sa loob.
Dahil nag-iko na. Konti na doon.
Ah, dito pa kayo matigas na, eh. Pwede na ditong tumungkol.
Hmm. Yung bungad lang doon ng pinto ang hindi na kapera.
Ah, update po dito sa loob. Aba, ay matatapos na rin po.
Kakabit na lang lahat yan.
Kaunti na lang. Ayan po si paring Edgar lang.
Ano ba kayo itataas natin?
Ah, patay. Ba't na?
Ito, ah, ari na itong Ah, bago pa.
Aba, iba ate.
<laughs>
Bago kaya lahat. Natabas na naman lahat yung zero.
Ito po pala bago pa.
Ba, naulan na naman.
Ay, umulan na naman.
Una, sometimes pa.
Ayan po, tumulan na naman.
Ba, yung aking grinder.
Pagka naiantay, paulan-ulan.
Hindi naman lalakas. Nambubula lang.
Parang lipay lang, honey. Si paring Boy po ay nagsasaka ulit ng mga buhangin at maghahalo po ulit.
Oh, parang yung kay Kuya Boy ay hindi na pakialam. No.
Kuya Beta ko.
Aba, si Dustin pala yung nagpapala din eh. <laughs>
Kaunti na lang naman natin kailangan. Butas lang ang aming bitay.
Yan bagay yung bagong palit na bithayan, han eh.
Bagong butas, oh, butas. Aming pinalimutan.
Di balit nasa, nasa dulo naman. Ayan guys, nakahain na po ang ampalaya at ang adobo. Kain na na. Kain na tayo.
Ito bumabalik na pala doon, oh.
Ikaw, ikaw. Hindi.
Bigong!
Hindi ko kain.
Bigong! Gusto mo mag-host sa Isabela? Kaya lang siya yung pamasahe.
Magano?
<laughs>
Ah, siya yung pamasahe.
Magano?
<laughs> Saan?
Siya sa, sa Isabela.
Isabela.
Oo, oh, ay malayo.
<laughs>
Ano meron doon?
Diyan ka, Joe. Upo ka na.
Kasal.
Ah, may pakasal na kayo. Hindi sa pulis.
Hindi, yung kapatid.
Ilang oras sa inyo? Parang,
Ba, layo.
Kailan punta mo doon?
ano yun, nag- nag-aeroplano o ano lang?
Yung bus ay kuwan ay uh, fourteen oras.
Ho!
Wow!
Tapos uh, mag-aeroplano pa.
Layo. Ho!
Wala na kitang put mo ron.
Dalawang ano talaga.
Kailan punta mo doon, Kuya Edgar?
Baka ano.
Depende daw sa bulsa.
Depende sa...
Pero walang bulsa.
Sino ikakasal?
Depende sa pag...
Pamangkin mo, ano?
Hmm.
Ako lang.
Makapunta nga ako. Sasakyan mo yung aeroplano na apatan.
Kakatakot.
<laughs>
Doon yung may nangyari ng eroplano hindi na yung matagal din nakita. Ngayon eh.
Hmm.
Hindi nagtago lang yun.
Dati ka nakasangat lang sa kuwan, nalawaan.
Nakasangap daw lang sa bundok ano eh.
Uno.
Oo.
Nakain na rin po si Becca.
Kain po.
Naubusan ng tubig ako. Hindi pwede wala.
Umulan na naman po.